For today's video ay magha-harvest tayo ng kamias. Dito lang sa baba. Sobrang dami ng bunga dito sa baba. So kukunin ko tapos ibibilad ko. Oh, sayang din kasi naglalaglagan. So mag-harvest na tayo. Ayan. Wait, tanggalin ko to. Ayan na. Galing. Diba? So ibibilad ko to. Ayan na. Tapos, yung iba, dadalhin ko sa Baclaran. Ayan, dami. So, ito yung aking na-harvest. Ay, nalaglag. Ay! So, ito na yung aking na-harvest na kamyas. So, ibibilad ko to. Hahatiin ko sa gitna, tapos ibibilad. So, masarap to sa paksiw. So, natural na asim. Ayan. Sayang din naman kasi naglalaglagan. Ayan o.
So, ang laking kabuti. Tinatawag itong uhong sa amin. So, yun. Nadaanan ko lang. Yun. Ay, marami pala dito na tumutubo. Ayan, meron pa dun, no. Ilagay ko muna dito. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin. At higit sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Sis Mali. Mali Mermaid. Ah, isa, isa siyang professional mermaid na nag-subscribe sa akin at nag-comment. So, sobra-sobra ko na-appreciate yon na hindi ko inaasahan na may magsusubscribe sa akin na isang profession-, professional mermaid. So, maraming maraming salamat. At sa aking admirer na si Mister Andrew Anderson. Ayan, ah, maraming maraming salamat. Kahit na nagalit ako sa'yo dahil sa message mo sa akin ay pinapatawad na kita. Joke! <laughs> So maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At sa lahat ng mga nagpo-follow sa aking Facebook page, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At higit sa lahat, sobra akong nagpapasalamat kay Sis Irene na ah, patuloy na nag-encourage at sumusupo-, sumusuporta sa akin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayan na, um, road to twelve thousand subscribers na ako dahil po sa inyo. Dahil po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking channel. Ayan na, malapit na tayo mag twelve thousand subscribers. Maraming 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 salamat sa inyong lahat.